Yan. Dito sa parte ng Binangonan, given na yan tuwing umaga, yung kabilang lane, talagang sinasalubong na ng mga motor, wala na tayong magagawa. Bigayan na lang. Maluwag naman yung lane mo eh, para salubungin mo pa sila, magbida-bida ka. Pag wala pa nga yung mga enforcer dyan eh, yung mga enforcer dyan, ginaguide pa yan sila. Bawal kumaliwa sa Barrio Road. Kasi nga, ganyan nakakapal yung traffic sa kabila. Harangan mo yung mga yan, mamamatay ka ng maaga. Wala kang ano, wala kang wala kang pakikisama, wala kang ano, pag pagbibigay. Minsan ano din eh, gamit-gamitin din natin ang utak natin eh. Hindi porket sabihin natin na mali sila. Hindi. Nasa Pilipinas tayo, ganyan talaga tuwing umaga. Wala tayong magagawa. Maluwag ka naman eh. Ano, ano yung pinaglalaban mo? Sa tingin mo ba pag hinarangan mo yung mga yan, ma- madidisiplina mo lahat? Tanga ka lang. Yun ang totoo.